Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Teacher Lani. Maaari ba kayo magsitayo at tayo ay manalangin? Iyuko ang inyong mga ulo at ipikit ang inyong mga mata.
Please bow your heads and let us pray. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Huwag muna kayo magsiupo dahil may gagawin tayong pampasigla. Sundan niyo lamang ang nasa screen.
Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag.
Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala.
Nangingiti,
Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko.
Nangingiti,
Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Ikaw, oh, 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 ikaw ang sunshine ko. Oh, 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 ikaw ang sunshine ko. Oh, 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 ikaw ang sunshine ko.
Nasiglahan ba kayo mga bata? Mabuti! Maaari na kayo magsiupo sa inyong mga upuan. Ngayon naman ay meron tayong mga alituntunin sa loob ng klase. Una, pumasok sa takdang oras. Pangalawa, iwasan ang anumang ingay o kilos sa loob ng klase. Pangatlo, respetuhin ang ideya ng bawat isa. Pang-apat, makinig sa guro habang nagsasalita. At panghuli, itaas lamang ang kanang kamay kung may gustong itanong o sumagot. Naintindihan ba mga bata? Mabuti! Maaari ko bang tanungin kung sino ang lumiban sa klase? Magaling dahil walang lumiban. Ngayon ay, sino ang makapagbibigay ng ideya kung ano ang topiko na ating tinalakay noong nakaraang araw? Ikaw, Batang Hana.
Magaling at iyo pang naalala. Ngayon naman ay may ipapagawang gawain si Binibining Lumbukan.
Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang isa sa inyong guro ngayon. Pwede niyo akong tawagin Gurong Sherlyn o Gurong May. So, bago tayo magpapatuloy sa ating discussion ngayon, meron muna akong aktibidad na ipapagawa sa inyo. Ito ang tanong ko, sagot mo. So, babasahin ko muna yung panuto nang sa ganon ay maintindihan ninyo na mabuti ang inyong gagawin. So, ito yung panuto. Magbigay ng ideya tungkol sa larawan na inyong nakita. So, magbibigay kami ng larawan, tapos, um, bibigyan ninyo ng ideya. So, ready na ba ang lahat? So, kung, kung sasagot ka ay itataas mo lang ang inyong kamay. So, unang tanong, ano ang nakikita ninyo sa larawan? O, Inalim, Lawrence, nagpataas ka ng kamay, ano ang nakikita mo sa larawan, unang larawan? Magaling! Ito ang Pilipinas at saka ang Amerika. So, ano naman ang nakikita ninyo sa pangalawang larawan? O Varquez, nagpa- nagpataas ka ng iyong kamay, ano ang nakikita mo? Magaling! Ito ang pamahalaan ng Pilipinas. So, ano ang pagkakaiba ng dalawang larawan? O Mona Lisa, nagpataas ka ng kamay. Magaling, Mona Lisa. Ito ang, ang pagkakaiba nila. Ang larawang una is ang Pilipinas at saka ang American, Amerika. Tapos ang pangalawa naman is ang um, pamahalaan ng Pilipinas. Dadako na naman tayo sa isa pang um, aktibidad nga na ipapagawa ko. Ito ang Hulaan Mo Ako. So, ito ang panuto. Buuhin ang pangalan kung sino ang nasa larawan. Kuha ba? Magaling mga bata, kuhang-kuha ang panuto. So ito ang tanong. Ano-anong mga pangalan ang inyong nabuo? O Gakos, nagpataas ng kamay. Magaling ang... Okay, ano? Okay, thank you. Sa unang larawan, ito si Manuel Quezon. Pangalawa is si William Howard Taft. At ang pangatlo ay si Sergio Osmeña. Magaling, Gakos! So, ito naman ang pangalawang tanong. Sino sa tingin ninyo ang mga taong ito? O Corbo, tumaas ang kamay mo. Sino sila? Sila ang dating leader. Wow, ang galing-galing. So, pangatlo, ano kaya sa tingin ninyo ang naitulong nila sa ating bansa?
O Kwamag, nagtaas ka ng kamay. O, magaling, sila ay malaki ang tulong sa ating bansa kasi ano? Kasi sila ang mga leader dati. Sila yung um, nagta, nagtataguyod upang um, ma- mabigyan ng kalayaan ang ating bansa. Magaling.
Magandang araw mga bata. Ako ang iyong guro sa araw na ito. Ako si Binibining Arlene M C. Baguio. Ngayon, hatiin ko ang iyong klase sa dalawang pangkat. At bawat pangkat ay bibigyan ng isang tanong. Ang bawat pangkat ay pipili ng isang membro upang ipresenta ang iyong sagot. So, bibigyan ko lang kayo ng dalawang minuto. Ang tanong sa unang pangkat ay, ano ang naiintindihan ninyo sa salitang pagsasarili o kalayaan? Bakit ito mahalaga sa ating bansa? Ang tanong naman sa pangalawang pangkat ay, bakit kaya gusto ng isang bansa na magkaroon ng sariling pamahalaan? Ngayon, tapos na ba kayo sa iyong pagsasagot? Ngayon mga bata, meron na ba kayong ideya kung ano ang ating topiko sa araw na ito? Okay, maraming salamat. So, ang ating topiko sa araw na ito ay ang pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Ngayon mga bata, alamin naman natin ang ating layunin sa araw na ito. Una, naipapaliwanag ang pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Pangalawa, napapahalagahan ang pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Pangatlo, nakakagawa ng isang presentasyon patungkol sa pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Ang Philippine Bill of nineteen oh two, ito ang batas na nagpapatibay sa pagpapatatag ng Asembleya sa Pilipinas. Ang Philippine Bill of nineteen oh two ay ang kauna-unahang batas na ipinasa ng Kongreso ng Estados Unidos na nagbibigay ng karapatan sa mga Pilipino tulad ng kalayaan sa pagsasalita at pantay-pantay na proteksyon sa ilalim ng batas. In Philippine Bill of nineteen oh two, itinatag ang Commission of Philippine Commission upang mamahala sa kolonya ng Estados Unidos sa Pilipinas. Binigyan ng kapangyarihan ang komisyon na bumuo ng mga batas at magpatakbo ng pamamahala sa bansa.
Pangalawa, Atin munang basahin. Ang Pilipisasyon ay isang kilos o pananaw na nagtataguyod sa pagpapalaganap at pagtataguyod ng mga katutubong kultura at wika sa Pilipinas. Sa ilalim ng Pilipisasyon, ipinatupad ang mga polisiya at programa na naglalayong pagyamanin at itaguyod ang mga katutubong kultura, wika at tradisyon ng mga Pilipino. Ilan sa mga hakbang na isinagawa para sa Pilipisasyon ay ang pagtuturo ng Pilipino sa mga paaralan, pagsulong ng mga tradisyonal na gawain at sining, at pagpapalawak ng kaalaman ukol sa kasaysayan at kultura ng bansa. Francis Burton Harrison, Gobernador General na nagpatupad ng malawakang Pilipisasyon sa pamahalaan. Sergio Osmeña, isa sa mga nangunang Pilipinong nagtaguyod ng Pilipisasyon. Manuel L. Quezon, isa ring aktibong tagapagtaguyod ng Pilipinisasyon. Ang Pilipinisasyon ay isang kilos o pananaw na nagtataguyod sa pagpapalaganap at pagtataguyod ng mga katutubong kultura at wika sa Pilipinas. Ipinatupad ang mga polisiya at programa na naglalayong payamanin at itaguyod sa mga katutubong kultura, wika at tradisyon ng mga Pilipino. Kabilang sa hakbang na isinagawa para sa Pilipinisasyon ay ang pagtuturo ng Pilipino sa mga paaralan, pagsulong ng mga tradisyonal na gawain at sining, pagpapalawak ng kaalaman ukol sa kasaysayan at kultura ng bansa. Si Francis Burton Harrison ay siya ang, siya ang gobernador general na nagpatupad ng malawakang Pilipisasyon sa pamahalaan. Si Sergio Osmeña, isa sa mga nangunang Pilipinong nagtaguyod ng Pilipisasyon. Si Manuel L. Quezon, isa ring aktibong tagapagtaguyod ng Pilipisasyon.
Batas Jones. So, ang Batas Jones ay isang batas na inaprubahan ng Kongreso ng Estados Unidos noong nineteen sixteen. So, inaprubahan ang Estados ang Batas Jones noong nineteen sixteen. Layunin ng batas na ideklara ang Pilipinas bilang isang teritoryo ng Estados Unidos at maglaan ng landas tungkol sa kalayaan ng bansa. So, ito ang, uh, ito ang layunin ng batas na ito. So, sa ilalim ng Batas Jones, itinatag ang isang lehislatura na binubuo ng Senate of House of Representatives. Pinapayagan ng mga Pilipino na bumoto para sa kanilang mga kinatawan sa lehislatura. So, isinasaad din sa Batas Jones ang pagtakdang ng landas tungo sa kalayaan ng Pilipinas, kung saan ang bansa ay inatasang magpasa ng isang, isang konstitusyon na magbibigay ng nagsasariling pamahalaan. So ang Batas Jones is um, ito yung um, batas na may layunin na ideklara ang Pilipinas bilang isang teritoryo at upang um, maging uh, maging malaya ang mga tao.
Magandang umaga mga bata. Ako nga pala ang inyong guro ngayong araw, si Gurong Reshelle. Ngayon naman ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang Misyong Osrox at Misyong Quezon. Una is ang Misyong Osrox. Ang Misyong Os- Osrox ay isang kampanya noong nineteen thirty-one na pinangungunahan ni Sergio Osmeña at Manuel Roxas upang makamit ang pagkilala ng Estados Unidos sa kalayaan ng Pilipinas at pamumuno sa sarili. Layunin ng mis-, layunin ng Misyong Osrox ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Ang Misyong O-, Osrox ay nagpa-, na-, nagpapakita ng pagkakaisa ng mga leader Pilipino upang itaguyod ang kalayaan ng bansa. Nagbigay ito ng daan para sa mga susunod na hakbang tungo sa pagkamit ng soberanya ng Pilipinas. Ngayon ay dadako naman tayo kung ano nga ba ang Misyong Quezon. Ang Misyong Quezon is walang tiyak na katulad ng Misyong Osrox. May ilang pagkakataon kung saan si Manuel L. Quezon ay nanguna sa naging bahagi ng mga misyon para sa kapakanan ng Pilipinas. Sa misyong pangkalayaan sa Estados Unidos noong nineteen thirty-four, pinamunuan ito ni Quezon ang isang misyon sa Washington upang kumbinsihin ang Kongreso ng Estados Unidos na pagtibayin ang Batas Tydings-McDuffie. Ang batas na ito ay nagkaloob ng ma-, nagsasariling pamahalaan sa Pilipinas at kalaunan ay nagbibigay daan sa kalayaan nito pagtap-, pagkatapos ng sampung taon. Bagamat hindi ito tinatawag na misyon, ang pamumuno ni Quezon sa pagtanggap ng mga Jewish refugees ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Ipinakita nito ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga nangangailangan kahit nasa harap ng mga pagtutol sa politika.
Ngayon ay alam niyo na kung ano ang pagsisikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatag ng nagsasariling pamahalaan, ay gagawa kayo ng tula. Panuto. Hatiin ang klase sa dalawang bangkat. Bawat bangkat ay susulat ng isang tula tungkol sa pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatag ng nagsasariling pamahalaan at pipili ng isang miyembro ang bawat bangkat para ipresenta ang kanilang ginawa. Pamantayan. Nilalaman, fifty percent.
Presentasyon, fifty percent. Total of one hundred percent.
Ngayon mga bata, pwede ba kayong kumuha ng kalahating papel dahil magkakaroon tayo ng unting pagsusulit lamang. Tapos na ba? Sige, una, ano ang ano ang pangunahing layunin ng Pilipinas Pili, ng Philippine Bill of nineteen oh two? A. Ipagkaloob ang ganap na kalayaan sa Pilipinas. B. Bigyan ng self-governing powers ang Pilipinas at itaguyod ang interes ng Estados Unidos. C. Gawing ganap na estado ng ng Estado ng Estados Unidos ang Pilipinas. Or D. Ipatupad ang batas militar sa Pilipinas. Number two. Sino ang nagpatupad ng malawakang Pilipinasyon sa pamahalaan? A. William Howard Taft. B. Sergio Osmeña. C. Francis Burton Harrison. Or letter D. Manuel L. Quezon. Pangatlong numero. Ano ang pangunahing layunin ng Batas Jones? A. Ideklara ang Pilipinas bilang isang teritoryo ng Espanya. B. Ideklara ang Pilipinas bilang isang teritoryo ng Estados Unidos at maglaan ng landas tungo sa kalayaan. Or C. Gawing ganap na estado ng Estados Unidos ang Pilipinas. Or letter D. Ipatupad ang batas militar sa Pilipinas. Bakit hindi pumasa ang Misyong Osrox? A. Dahil sa pagtutol ng Estados Unidos. B. Dahil sa mga di pagkakasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ukol sa ilang probisyon. C. Dahil sa pagtutol ng mga Pilipino. Or letter D. Dahil sa digmaan. Panglima, ano ang resulta ng res- ano ang resulta ng Misyong Quezon Tydings-McDuffie Law? A. Naging ganap na estado ng Estados Unidos ang Pilipinas. B. Nanatili ang Pilipinas bilang isang kolonya ng Estados Unidos. C. Binigyan ang Pilipinas ng ganap na soberanya at kalayaan mula sa mula sa Estados Unidos. Or letter D. Nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ngayon naman, ang isasagot nyo dito ay kung tama ba or mali. Una, ang Philippine Bill of nineteen oh two ay, nagka-, ay nagtakda ng mga tuntunin sa kaligtasan at karapatan ng mga Pilipino. Uulitin ko. Ang Philippine Bill of nineteen oh two ay nagtakda ng mga tuntunin sa kaligtasan at karapatan ng mga Pilipino. Tama o mali?
Okay. Number two. Ang Pilipinasyon ay naglalay ay naglalayong naglalayong paba, pabayaan ang mga katutubong kultura at wika sa Pilipinas. Uulitin ko, ang Pilipinasyon ay naglalayong pabayaan ang mga katutubong kultura at wika sa Pilipinas. Number three. Ang Batas Jones ay nagbigay ng ganap na kalayaan sa Pilipinas noong nineteen sixteen. Uulitin ko. Ang Batas Jones ay nagbigay ng ganap na kalayaan sa Pilipinas noong nineteen sixteen. Pang-apat, pang-apat na tanong. Ang misyong, ang misyong Ostrox ay pumasa at nagbigay ng ganap na kalayaan sa Pilipinas. Ang misyong Ostrox ay pumasa at nagbigay ng ganap na kalayaan sa Pilipinas. Tama o mali? At ang panghuli na. Panglimang tanong, ang Misyong Quezon ay nagtatag ng isang transitional government sa Pilipinas hanggang sa opisyal na pagtatag ng nagsasariling pamahalaan. Uulitin ko, ang Misyong Quezon ay nagtatag ng isang trans- transitional government sa Pilipinas hanggang sa opisyal na pagtatag ng nagsasariling pamahalaan. Tapos na ba ang lahat? Maaari nyo, maaari nyo na bang ipasa ang inyong mga papel sa harap?
Ngayon mga bata, ay bibigyan ko kayo ng takdang aralin. Gumawa ng isang poster o slogan na nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagpupunyagi ng mga Pilipino para sa kalayaan at ng nagsasariling pamahalaan.